RMN Entertainment News.
Full support ang aktres na si Jessy Mendiola sakaling tatakbo ang kanyang mister na si Luis Manzano sa pulitika. Nang matanong si Jessy sa isang panayam tungkol sa plano ni Luis sa pagpasok nito sa pulitika, sagot ni Jessy na marami na talagang nagtatanong sa kanya kung tatakbo ba raw ang kanyang mister. Pero sa ngayon ay hindi pa niya masasagot iyon. Ngunit nang ma-witness niya sa mga magulang ni Luis na sina Vilma Santos at Ralph Recto kung paano ba sila bilang public servants, mukhang nagbago na din ang pananaw ni Jessy. Ayon kay Jessy na kung tatakbo si Luis sa pulitika ay hindi niya iyon ipagkakait dahil parte ito ng buhay ng kanyang mister. At inassure naman ni Jessy si Luis na "I will be here for you." Samantala, lalo pang na-inlove si Jessy kay Luis dahil sa pagiging mabait na asawa nito at sobrang maalaga sa kanilang anak na si Peanut. Matatandaan na ikinasal sina Jessy Mendiola at Luis Manzano noong 2021 at nitong nakaraang Pebrero ay muli silang ikinasal sa Palawan at meron na silang anak na si Isabella Rose o mas kilala sa pangalang Baby Peanut. At yan ang ating entertainment news. Jel Kiran, Tatak R.